Okay, dito tayo sa Hong Kong Airport Terminal 1. Ito yung bus A21. Yan. Yan yung A21 na bus na sinakyan namin galing sa city papunta dito sa Hong Kong Airport. Kasi ang sabi, mas ano daw, mas mura daw pag mag-bus kumpara sa mag-train. May train din naman kasi dito papuntang airport. Ayun. So, pero mas convenient mag-bus. Although mas mabilis sa train, pero mas convenient sa bus. Kasi pag mag-train ka, haba ng lalakarin mo pag sasakay ka ng train. Ayan yung A21 bus. A21 bus, galing siya na city, pupunta siya ng airport. Yung third to the last bus stop na titigilan ng bus, yun na yung airport, Terminal 1. Yan. Ewan kung may iba pang terminal dito sa Hong Kong. Yan. Kasi dito lang nababa yung ano eh. Dito lang natigil na itong bus A21 eh. Yan. Pag ano, pag mga ganitong gabi, yung wala pang 11:30, every 15 minutes may bus A21. Ayan. Dito babaan lang. Yung sakayan ng A21 bus doon naman sa baba, sa may arrival area. Itong babaan, drop-off area, itong sa departure area. Yan. So ito yung airport ng ano, Hong Kong. Diyan ang gagaling yung mga bus, yung mga sasakyan. No? Magbababa ng mga pasahero. Ay, pagbaba ng ano, ng pasahero, yan, may mga carts dito. Yan. Pwede mong gamitin yung mga carts na yan, lagay mo yung mga bagahe mo dyan. Tapos ito yung airport ng Hong Kong. Yan. Itong nasa taas, yan yung departure. Nasa taas. Yan. Ganda, no? Itong nasa baba, yan yung arrival. Oh. Lawak niyan. <clears throat> Kaya pasukin natin. Pakita natin anong nasa loob. Kalaki ng Hong Kong Airport eh. Parang hindi lang siya sinlaki ng MOA. Parang MOA Arena, kalaki. Yan oh. Kung dito ka sa departure, pwede ka mag-escalator papuntang arrival yan. Kita mo yan, LCD screen yan. Oh. Pa-design-design nila, no? May tubig kunwari. Di lang yan, pati yung floor, tingnan nyo. LCD screen din yan. Ang decoration, decoration nila. Ang ganda. Saka malamig dito, maganda ang wifi. Parang yung Clark Airport, ganda rin ang wifi. Ang mga check-in counter, marami. Mula dyan sa letter A hanggang doon sa letter... Ang dami eh. Ano bang last letter? Tingnan natin. Hanggang L. Yan, makikita nyo ba yan dyan? O masyado pa malayo, lapitan natin. Yan, ito yung ano, information. LCD screen nila, mga flight information. Yan. Hanapin mo yung flight mo dyan. Pag malapit na yung flight mo, mga 4 hours, 5 hours, 6 hours from now, makikita mo yun dyan. Yan, anong oras ngayon, oh?
10:23 ng gabi pero yung flight hanggang alas 9 ng umaga the next day nandyan na oh. Ayan. <clears throat> Lapitan natin. Halimbawa, ang flight mo, ito. Yan, CX901 papuntang Manila. Ah, hindi pa nakalagay. Ayun, makikita niyo yan, oh. Aisle BC. Yan. Sa aisle BC ka magche-check-in. Pupuntahan mo yung check-in counter, row B, row C, o aisle B, aisle C tawag nila. Yan, Cathay Pacific, alas 9 na umaga papuntang Manila, CX901. Doon ka pupunta. So, asan ang BNC? Doon, kabila. Ayan. So, departure area pa lang ito. Yung mga hindi pa nakapag-check-in dito or yung mga mag-check-in pa lang. Ayan. Yung mga upuan yan dyan. <clears throat> Halimbawa, sarado pa yung check-in counter mo. Or gusto mong magpahinga muna bago mag-check-in. Yan, yung mga upuan yan dyan. Pwede ka maupo. Yan. Ang ganda dito, malamig. Saka ang lawak. Ang lawak. Kaya, lakad is life. <laughs> Ang nakita ko lang dito is parang madalang yata yung ano, yung pag magcha-charge ka ng cellphone mo, parang andalang, yung hirap humanap ng charging ports, mga saksakan. <clears throat> Yun. Ito pa isa flight information. Yan. Meron pa rin yan dun. Mga every 2 or 3 aisles yata. <clears throat> Ayun, hanggang letter L yung ano, yung check-in counter nila, row L, kaya aisle L. <clears throat> Pero may kulang na letter, walang letter I. Yun. Bakit kaya? Tinanong ko si mama, sabi niya, malas daw yung letter I eh. Kaya hindi sila naglagay ng letter I. Eh, bakit nga naman malas? Kasi di ba pag nadulas ka, nadapa ka, ay sabihin mo, ay! Nadulas, ay! Nadapa, ay! Nahulog, ay! Kaya malas ang letter I. Ayan, G, letter H, letter J na kagad. So ilan lahat yan? 12, tapos tinanggal yung letter I, di 11 na lang. Ayan. May McDo dun, oh. Yun, oh. May McDo doon. So, ewan, abot kaya naman siguro yung presyo. Kung matagal-tagal pa naman yung ano nyo, yung flight nyo, di mamaya na kayong pumasok sa boarding gate. Mag-check-in muna kayo para ano, para hindi nyo nahila-hila yung check-in baggage nyo, yung bag nyo. Puntahan natin si mama. Nandito si mama eh. Nag-charge siya ng cellphone. <clears throat> Oo.
Ito yung airline na sasakyan namin, Hong Kong Express. Banda rito yun eh. Yan. Ay, nawala na. Nag-close na. Andito yung kanina eh, Hong Kong Express. Nag-close na. Ayos. Yun. Sa Hong Kong Express, 30 kilos yung baggage na kinuha ko. Pero yung check-in baggage ko, umabot ng 32, lagpas 32 kilos. Pinabayaan lang naman nila. Hindi naman nila ako chinarge na extra. Yun. So, which is okay. Shout out kay Hong Kong Express. Ayan, lawak ng airport nila. Ayan, si Mama. Nag-cellphone. Alobat yung phone niya eh. Ito, yung mga ano, charging area. Ayan. So ito yung ganap sa Hong Kong Airport. Madaming tao. Pero kahit madaming tao, okay lang kasi malaki naman ang airport. Ayan. Lakad is life talaga dito sa Hong Kong. Kalaking airport eh. <clears throat> Dapat dito yung carry-on luggage mo, may gulong yung pwede mong sakyan. Ito siya. Kung gusto mo nang pumunta sa mga boarding gates dyan, departures. Ang Hong Kong walang domestic flight. Lahat international. So kahit anong flight, dadaan ka na immigration. Yan. Pag na-board ka na magtambay-tambay dito sa departure area, yan, pasok ka na dyan sa ano, boarding gate. Yan. Tsaka depende pa yun kung ano, kung saan nakaparada yung eroplano sasakyan mo. Malaki kasi itong Hong Kong Airport eh. Pag medyo minalas-malas ka at yung naparadahan ng eroplano mo malayo, malayo-layo ang lakaran din. <laughs> Pagbalik mo ng Pilipinas, payat ka na. <clears throat> Yun. So ito, may mga shops din dito. Sa arrival area, marami mga shops. Shops, mga kainan, kung ano-ano. Kaya lang yung mga kainan doon, pansin ko mga alas 10 ng gabi nagsasara na. Hindi siya 24 hours. Although 24 hours ang airport, yung mga kainan doon sa arrival hall, hindi 24 hours. Yan. <clears throat> So from here, pwede ka bumaba ng arrival area kung gusto mo. Maraming mga shop doon. Pero pag pumasok ka na sa ano, boarding gate, yung dumaan ka na sa immigration, di ka na pwede bumalik. Yan. Ito yung mga shops dito. Yan, may money changer din dito. Yan. Usually naman mga airport, lahat yan may money changer. Yan. <clears throat> Yan, may McDo. May mezzanine dito. Kainan yata yan.
Ito may 7-Eleven din dyan. McDo yan, sa baba ng McDo. Mga kainan yata yan. Yun. So, kung hindi ka nakapag-workout for the day, punta ka rito. Lakad-lakad ka rito. May information area din dyan. Oh. Pwede mo hanapin yung flight mo dyan. So, yun. Ganun lang naman ang Hong Kong Airport. So, mamaya pa tayo papasok doon sa boarding gate. Kasi si Mama nagcha-charge pa ng phone niya doon sa ano. Yung kanina dinaanan natin sa may charging station. Madalang nakita kong charging station dito, madalang. Yun. Kaya kailangan may dala kang power bank. Kasi ngayon cellphone is life eh. Ayan, CR. Hindi kagaya sa mga airport sa Pilipinas, kahit saang corner ka tumingin, may masaksakan ka ng cellphone. Mga charger na cellphone. So yan lang yun. Yung arrival area, hindi na natin bibidyohan. Kasi sa baba na yun eh. Yun. So ano naman ang laman ng arrival area? <clears throat> Kwento ko na lang. Doon sa arrival area, paglabas mo, ay mga shops doon, may 7-Eleven, may mga kainan. Tapos may train din doon, papuntang city. Tapos lakad ka pa diretso, nandun yung sakayan ng bus papuntang city. Yung mga bus A21, ganyan. A21 papuntang city yun eh. Basta lahat ng bus na nagsimula sa letter A, mga galing ng airport yan, and pupunta ng airport. Tigil ng airport yan. Balikan na natin si Mama. Ah, doon pa si Mama sa kabila. Yun. Okay. Siguro maya-maya pag ano, pag nakapag-charge na ng maayos na cellphone, eh, mag-ano na kami. Punta kami ng boarding gate. Video-video ulit. Yun. Maya pa naman ang ano namin eh. Check-in. Ay, ang ano, hindi check-in, boarding. Ang boarding is 1:50 na madaling araw. Ang flight, 2:20 na madaling araw. So, anong oras pa lang ngayon? 10:30 ng gabi. So, may 3 oras mahigit pa kami magtambay dito bago mag-boarding. Yan, si Mama.
3 hours later.
Dito na kami sa gate 219. Ang layo ng gate 219. <laughs> Ito yung eroplano na sasakyan namin papuntang Jeju Island, Hong Kong Express. Alis dito sa Hong Kong ng 2:20 ng madaling araw. Darating siya ng Jeju Island ng 6:20 ng umaga local time. Since yung Korea 1 hour ahead yung oras nila compare sa oras sa Hong Kong. Ang flight is 3 oras lang. Kasi ngayon walang direct flight galing Manila. So no choice, mag-ano ka talaga, mag-connecting flight ka. Kung pupunta ka ng Jeju Island. Yan. Video muna tayo habang ano pa, waiting for boarding. <clears throat> Yan. Boarding na raw eh, pero hindi pa nag-start. Grabe tong gate 219 na to, kalayo-layo. From Terminal 1, nagbus pa kami papunta dito. Ibang terminal ito eh. Ewan, Terminal 2 siguro. Yung hindi siya connected sa Terminal 1, sakay ka ng bus. Ito may observation deck dito sa mga naninigarilyo kasi smoking area to eh. Mag-video muna tayo sandali habang hindi pa sila boarding. Sakto-sakto lang yung time na dumating kami dito. Pero okay naman, we can manage. Ayun. Observation deck tawag nila dito. Ang ganda yung view. Oh. Ano to, smoking area. Yung mga naninigarilyo na hindi makapagpigil dito. Kasi open yan, no. Yan. Open siya. So, pag manigarilyo ka, yung usok na sigarilyo mo lalabas dyan. Ganda rin ang view rito. Yun nga lang, hindi ako makatagal dito kasi amoy sigarilyo. Yun, galing kami dun sa, ewan, dyan yata kami galing. Yan, Terminal 1. Yan, kita ba? Zoom natin konti. Yan. Dyan yata kami galing. Tapos, sumakay kami ng bus papunta rito. Yung provided ng airport na bus. Kasi yung gate 219 hanggang gate 230, hindi siya connected dito. Ibang terminal siya. Ayan, labas tayo. Boarding na sila pero tagal pa naman yan eh. Sulitin na natin. Mag-video muna tayo. We just got here on time. <clears throat> Ayun. Pumasok kami ng boarding area, yung sa departures. Yung sa immigration, alauna na madaling araw. Dumating kami rito mga 25 minutes later. Kasi naghintay pa ng bus eh. Yun. Ah, tawid tayo.
Under construction yung gate 217, maingay. Dito talaga tayo kami pumarada sa pinakamalayo, yung gate 219. Ang ganda dito sa Hong Kong Airport, malamig. Ganda na wifi. Yan, paunahin muna natin sila. Grabe na gate 219 to. Ewan, siguro pag budget airline, ganon talaga. Sa ano, sa malayo pumaparada. Kadulo-duluhan eh. Tapos nung binaba kami ng bus, naglakad kami ng malayo hanggang dito rin. Ito rin yung pinakadulo. Yun. May mga walkalator naman pero konti lang naman yun. So talagang maglalakad ka pa rin. Kumbaga dito lakad is life. Tapos pag ano, budget airline pa yung sinakyan mo, eh doon ka talaga sa dulo paparada. Yun. Kasi yung ano, yung sinakyan namin Cebu Pacific galing Manila, ay galing Clark papunta rito, ganun din. Pinakadulo pumarada. Yun. Haba ng pila, oh. Dami pupunta ng Jeju. Yun. So sa mga Philippine passport holders, no visa needed pag pupunta ng Jeju Island. Basta, hindi pwedeng ang connecting flight mo sa Korea. Kailangan ang ano mo, I mean, hindi pwedeng sa Korea ka manggagaling. Kailangan manggaling ka from other country outside Korea. Yun. So, pwedeng Manila to Jeju, ganyan. Yun nga lang, wala kasing flight Manila to Jeju at the moment. Kaya connecting flight tayo.
东东的 游客，请 自 己来东 东角头 登机。
Yan, pila na kami. Since wala pang direct flight Manila to Jeju Island, connecting flight tayo sa ibang bansa.
航班即将开出，
Hindi pwedeng Manila, Seoul, tapos Jeju, hindi pwede yon.
各位乘客请注意，香 港 航空HX 707 号航班前往东巴塞，请 至站行。
Hindi pwedeng Manila, Busan, Jeju. Kailangan from outside the country papuntang Jeju, meaning
请所有尚未登机的旅客速速前往
sa Jeju Island kayo papasok.
航班即将开出，谢谢。
Yun.
Ladies and
Jeju Island immigration yung papasukan nyo.
This is the final boarding
Yun. So far marami namang pwedeng options eh. Pwedeng sa Singapore kayo mag-connect.
HX707 Passengers,
May Scoot na ano eh, flight Singapore to Jeju.
immediately pre-boarding.
Pwedeng Thailand.
Flight is ready for departure.
Pwede dito Hong Kong. Pwede rin Taiwan. Yun. And goodbye Hong Kong na. 2 days, 4 nights din kami sa Hong Kong. Jeju Island naman kami ngayon. Tayo naman. Okay, dito na kami sa gate 219. Kalayo-layong gate. <laughs> Ay, naabot ata kami ng 25 minutes galing immigration papunta rito.
Ayan. Ayun ang eroplano natin. Boeing. Maliit siya. Boeing 737. Safe kaya yun? <laughs> Post mo na. Okay, shout out kay Hong Kong Express. 32 kilos yung baggage ko pero pinagbigyan nila. Hindi ako siningil na extra. 30 lang yung allowed eh. Lapit na kami mag-board. Ito yun, no? Hong Kong Express na plane. Ah, wala naman makita. Harang. Pila pa sa loob. Guys, seat 9E, 9F. Saan yun? Padaron.